Guys, good morning, good evening, and good afternoon. Saan man kayong banda na mga Pilipino sa panig ng mundo nanonood sa vlog ko. Maraming salamat po. Sana ay suportahan niyo naman ang pag-YouTube ko. Ito guys, ang 10 sign na yayaman ka. Sana naman. Di ba pangarap ng lahat yan na umasenso sa buhay. Ito guys, ang 10 senyales na yayaman ka balang araw. Ang number 1 ay may malinaw kang pangarap. Alam mo kung ano ang gusto mo marating sa buhay at patuloy kang nag-iisip kung paano mo ito makakamit. Pangalawa guys is handa ka magsakripisyo. Kaya mo isakripisyo ang mga pansamantalang luho para sa pangmatagalang tagumpay tulad ng pag-iipon imbes na gumastos na walang saysay na bagay. Delay gratification na yata sa English nito. Sa number 3 guys, mahilig kang matutong mag-invest sa sarili. Mahilig kang magbasa ng mga educational na kuan na patungkol sa pagyaman, nakikinig ka sa mga bagay na may kinalaman sa negosyo, pera, at self-improvement. Number 4 guys ay nakikipag-usap ka sa mga matatagumpay na tao. Hinahanap mo yung mga presensya ng mga taong mas magaling, mayaman, at matagumpay kaysa sa iyo para matuto mula sa kanila. For sure, madadagdagan ang kaalaman mo dahil sa kanilang mga kaalaman na higit pa, lalo na nakahawak po sila ng milyones ay mai-share nila sa inyo kung paano nila ginawa yun. At maaari nating gayahin o tularan man lang. Panglima guys ay may matibay kang disiplina sa pera. Marunong kang mag-budget, mag-ipon at mag-invest ng pera kaysa gastusin ito sa mga bagay na walang halaga. Number 6 guys, hindi ka takot sa mag-fail. Part po yan ng success. Kaya kung mayroong katapat ang success ay yun po ang failure. Hindi ka naman matututo kung hindi ka magkakamali. So, failure is attached sa success. Alam mong bahagi ng tagumpay ang pagkakamali at kabiguan. Kapag nadapa ka, bumabangon ka at tinutuloy ang laban. Number 7 guys ay may entrepreneur mindset ka. Lagi ka nag-iisip ng paraan kung paano kumita ng pera, magtayo ng negosyo o magparami ng source of income. So, umandar yung utak mo palagi at naghahanap ka ng mga bagay na alam mo nga legal at makakapagbigay sa'yo ng more pera pa. Number 9 guys ay hindi ka nakasandal sa sweldo lang. Naghahanap ka ng ibang paraan na magpapakita ng tulad ng negosyo at real estate, online business o side hustle.
Ang number 10, last natin guys, ay lagi kang may long-term vision. O yung mga pangarap mo ay kunyari may set time ka or month or yearly na set ka para sa pangarap mo ay matupad. Hindi lang sa nakapokus sa kasalukuyan, iniisip mo kung paano magpundar para sa kinabukasan tulad ng pag-invest, pagbuo ng asset at financial freedom. Sana guys, may napulot kayo sa 10 ating mga nasabi na sign na yayaman ka dahil sa lalong madaling panahon ay makakamtan mo ito sa tulong ng Diyos at iyong pagsisikap at pag-focus sa buhay. Sana guys, may natutunan kayo sa vlog natin ngayon. Maraming salamat at meron na tayong customer dumating at bye-bye na. Thank you guys.